Kayo ang aming mga delivery heroes na tumutulong na makarating ang mga delivery ng ating mga users, ng ating mga business owners.
Kung kayo gusto mag-aral, mag-aral kayo. Napakaswerte nyo. Meron po kayong Lalamove na pwedeng tumulong at nagmamahal sa inyo.
Para po talaga itong programa na to na makatulong sa pag-pag-achieve ng mga pangarap nyo at para sa pamilya nyo tungo sa magandang kinabukasan.
Ang pangarap ko kay Eliana, unang-una siyempre makatapos siya sa pag-aaral. Yun naman siguro lahat ng pangarap ng magulang. Saka kung ano man yung gusto niya, susuportahan namin ng nanay niya.
Masaya po na isa ako sa napili ng Lalamove na beneficiary para sa edukasyon ng aking kapatid. Malaking tulong to kasi ilang buwan din makakabayad sa tuition ng aking kapatid.
We really have to share our blessings. Tama yung ginagawa nyo, nagpapaaral kayo. Kasi yan din ang tutulong sa inyo pagdating ng araw. Tandaan nyo yung sinabi.
Pangarap ko ay maiasenso ko ang aking mga magulang sa kahirapan at maging isang pulis po ako.
Uh, thankful po ang tatay ko po na nag-apply sa akin sa Biyaheng Edukasyon kasi malaking help po sa amin na mabawasan po yung tuition fee ko.
I am also immensely happy to be part of this initiative by Lalamove, which brings education not just a dream, but a reality for all.
Salamat, Lalamove.
Salamat, Lalamove!
Sa paglulunsad ng BiyahEdukasyon, hindi lamang natin binibigyang halaga ang edukasyon, binibigyang buhay din natin ang pangarap ng ating partner drivers na maitaguyod ang pag-aaral ng kanilang mga anak.